Good morning, mga kananay. Isa ka rin ba sa kagaya ko na aliw na aliw sa mga anak? Ginagawang content ang mga anak. Pero aspiring creator, eto, may papakita ko sa'yo. Yan. Accounts that primarily post content focused on children are not eligible to receive or earn from stars. From stars lang naman. Okay? So, stars lang naman ang hindi eligible maka-earn kapag bata yung ating focus doon sa ating content. However, you can still earn from ads if eligible na po yung account mo. As my experience before, nang naka-maternity leave ako, na-on yung bonuses ko dahil doon sa kaka-post ko. Parang everyday I can post five, like 3 to 5 videos, and that time, I don't know about the reels and bonus monetization in Facebook. So, ang ginagawa ko, nakaka-post ako ng mga videos. However, nasa 1 minute to 3 minutes siya. Kaya na-on yung aking bonuses. Pero, sa ating mga nanay, na importante talaga yung moments natin together with our children, di ba? Good deal. Kasi wala tayong mapaglalagyan ng mga memories na yun. Kasi nga wala tayong budget para pambili ng mga storage ng ating mga videos, ng mga milestones natin, mga documentations natin.